Guys, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, mga taga kabarangay, mga supporter at mga nanonood ng aking pong uh, video. Ito po ay uh, ay nagkaroon po ng initiative ang inyong mga lingkod na si Sinomeng na maglinis po ng ating mga kanal. Tanggalin yung mga dahon na nakabara sa kanal. Alin po, ang dami po ng dahon na ito, no, ng mga natuyong dahon na na bumabagsak sa kanal at mga plastic nariyan. Ayan po, sari-sari na, no, nagiging sanhi ng baha sa ating komunidad, no? Kaya ang inyo pong abang lingkod nagkaroon ng oras, nagkaroon ng time para linisin. Medyo sinipag po lang ng konti, hindi po tayo sa nagpapasikat o nagpapapansin, kundi ito po ay uh, isa na rin pamamaraan na makatulong tayo sa ating barangay, ano po, na sa paglilinis ng ating kanal, no, na dapat daluyan, dapat may puntahan, ano po, na pagdadaloy na hindi nagiging sanhi ng baha itong mga basurang ito na naririto ngayon, no? Kung makikita nyo, ayan po yan guys, ano po, na mga sari-sari, no, na dahon, may ano ng pinagkainan ng mga plastic ng mga Piattos, ng mga chichirya, nandyan, pati baso, nandyan din po, no, pinagtatapunan. Kaya ito pong kanal na to guys, nilinis natin po ito, ayan, no, tignan nyo po. At uh, sabi nga, tapat mo, linis mo, huwag niyo po natin paubayaran sa ating mga street sweeper, kasi ang street sweeper hindi naman po katulong ng barang, katulong ng buong barangay yan. Tumutulong po lang sa ating barangay yan para sa ating kalinisan ng ating komunidad. No, tulungan din po natin sila maglinis kasi lalo na po, tapat din naman po natin yan, o kaya sa kanal din naman po natin kanal na yan, na pag yan ay pinamahayan ng kitikiti, pinamahayan ng ng mga lamok, at pag lamok naging lamok po, pupunta po yan at kakagatin po yung mga anak nyo. Ayan po yung tinatawag na magkakasakit, di ba sila kung sakit ang ano, kundi dengue na siyang kung wala naman tayong pagpapagamot, siya pong magiging perwisyo pa sa ating mga kalusugan para sa ating mga anak. Linisin po natin, kalaykayin po natin, mag-inom tayo. Nagkaroon po nga po ito ng kalaykay, ayan po guys, oh. Hmm. Ah, pinahiram po tayo ng aming kapitbahay na si Edwin Javier. Ano po, at uh, meron po rito sako, mami, sisilid po natin, hindi pa pwedeng hindi pabayaan po natin itong mga ito, mga dahon na to. Ayan guys, so tingnan nyo, yung mga plastic na kinakailangan kasi pagka yan bumaha na naman at uh, umulan naman, dadali po yan doon sa kanal, pupunta po sa kanal diyan at magiging sanhi na naman po ng pagbaha sa ating barangay. Kaya tignan nyo po guys, oh, mm.
Hmm. Tingnan niyo po yan, no? Hmm. Yan yung kanal na yan, no? O, dahil po yan sa mga puno, yan po, no? Diyan po nalalaglag, no? Yan po, diyan po nalalaglag yung mga ano sa kanal. Kaya pag hindi po natin tinanggal yung mga dahon na yan, nakabara sa ating kanal, sigurado po magiging sanhi ng pagbara, nalagusan ng tubig para tamang pupuntahan nila na hindi na magiging perwisyo, no? Napakahirap po pagka binabaha yung ating kapaligiran. Ano po, nandiyan po yung sakit ng leptospirosis, no? Yan po iba't ibang klase ng sakit, mga alipunga, sapa, yan ang mga po, ako. Kaya ito nga po guys, tignan nyo. Hmm. Lalagay po natin sa tamang lagayan niya ng basurahan, no? Lalagay po natin sa sako o sa plastic, kung meron po kayong plastic na itim na paglalagyan po ng ito, lagay niyo po sa tama, ano po. Ito po talagang, kaysa vlog lang tayo ng vlog na hindi naman magandang panoorin, nagbibigay lang sa atin ng hindi magandang uh, na-impluwensya lang po yung mga kabataan. Eh, tama ito. Ito yung tamang pagbablog, yung paglilinis ng ating mga kanal. Tulungan natin yung ating komunidad, tulungan natin ating mga barangay, tulungan natin ang ating gobyerno, hindi sinisisi natin pag may baha, sisihin natin. Pero totoo lang po, ito po yung nagiging sanhi. Ito po mga basura, basurahan na to, mga basurang itinapon sa kanal, mga basura nandyan. No, sabi nga, yung basurang tinapon mo, babalik din sa'yo. No, ikaw rin ang mapiperwisyo. Kaya tayo po'y tulong-tulong guys. Pagsama-sama po tayo, tulungan natin ang ating komunidad, no? Ang ating barangay, tulungan natin, no? Maglinis po tayo, sama-sama po tayong linisin. Yung mga dahon, ako nga po, pag umaga, ano, sigurado, magwawalis-walis na po ako niyan. Naalisin ko yung mga kung makakita akong plastic, lalagay ko sa basurahan. Pag nakakita ako ng mga dahon, ilalagay ko po sa basurahan. Para kasi po, pagka yan ay pumunta sa kanal, ayan po, sigurado perwisyo. Kaya medyo sinipag po si Omi ngayon sa umaga pong ito para maglinis at tanggalin yung mga perwisyo na nakasagabal sa ating kanal. Tingnan niyo po, hindi naman tumatakbo. Oh. Hindi po siya flowing. Oh. Bakit? Kasi may mga nakabara po. Saan pupunta yan? Doon sa barahan ng pagdaloy ng tubig na siyang hindi nagiging um, healthy para po sa ating kapaligiran. Kaya sama-sama po tayo guys. Ito lang po guys. Uh, magandang magandang umaga po. Sana po uh, ito po ay nakatulong po sa inyo para eh, sa initiative din po natin at uh, sipagin naman po tayo maglinis ng ating tapat ng ating mga bahay, ng ating mga bakuran, ng ating mga kanal, no? Usually, yan po napaka-importante. Tanggalin po natin yung mga plastic-plastic na yan, pulutin na yan. At tayo rin po magdisiplina, huwag na po tayo magtapon na kung ano-ano sa mga malapit sa kanal, no? Na dapat eh, ilagay po lang sa tamang pagkatapunan ng basurahan. Muli, sa umaga pong ito, maraming maraming salamat.
God bless po at mabuhay po kayong lahat. Pagpalain po kayo ng makapangyarihang Diyos. Salamat po.